Alright, so meron tayong ito, tire sealant. Ayan, kasi nga medyo may problema yung gulong natin. Ayan. Every week na lang nagpa-pump tayo, naglalagay tayo ng hangin. Eh may tama pala. Ayan. So i-check natin. So ito yung rear tire natin. Ayan, rear tire. Ayun, meron nakabaon dito. Pako. Uno ata to or medya, hugutin natin. Every week na lang nagpa-pump tayo, nagdadagdag tayo, naglalagay tayo ng hangin kasi napa-flat. Ayun, napa-flat tong ating gulong. Tubeless siya. Tubeless. Pero walang tire sealant sa loob. Kasi every time na maglagay ako ng bagong gulong, hindi ko nilalagyan agad ng tire sealant kasi wala pa namang butas, di ba? So bakit tayo maglalagay kung bago yung gulong tapos wala pa namang butas? Pero ngayon nabutas. Ayan o. Natusok pala, natusok. Pag tinanggal natin to, lalabas yung hangin dyan. Unti-unti, mapa-flat tong gulong natin. So ngayon maglalagay tayo ng tire sealant. Ito po yung ating gagamitin. Ayan, na tire sealant. Unang-una sa lahat, hindi po tayo sponsored. Ano? So kung titignan natin, ayan, ganyan na ho ang itsura niya. Ayan. Bago tayo maglagay, kailangan nating i-shake. Shake natin to para tama yung palo ng liquid at yung solid na nandito sa loob. Hindi dapat iisang part lang ang mailagay sa loob ng gulong. Kailangan liquid and solid. Kailangan magkahalo siya. Ayan, kailangan natin i-shake. Ayan, para tama yung timpla. Ngayon, tatanggalin natin ito. Hugutin natin, tanggalin natin itong nandito sa bandang taas. Kasi ito yung gagamitin natin na pang-remove or pantanggal ng valve. Ayan, subukan natin. Tanggalin natin tong cap. Ayan. Tapos ito, gamitin natin. So huwag niyong biglain. Hintayin nyo lang na lumabas yung hangin. Ayan, baka biglang tumilapon. Ano, biglang matapon. Hindi nyo na mahanap. So, tanggalin muna natin yung hangin. Kasi hindi tayo pwedeng magrekta na maglagay ng sealant. Kasi nga, magbabara lang yan. Kaya mas maganda tanggalin natin talaga ito. Itong valve, kailangan naka-open. Ayan. So, pagpasensyahan nyo na yung background na music natin. Medyo maingay yung makina ng tubig.
Okay, so ito. Tanggal. Ayan. So ito, natanggal natin itong valve. Yan. Natanggal natin. So open na yung pito. Itong plastic yung pinangtanggal natin. Yung plastic cap. Ang pag-apply natin, dapat ganyan. Pupush, ilalagay natin to sa gitna. May pupush yan. Then ganyan ang itsura niyan. Para pwede na natin siyang paikutin. Okay? Ganyan. Oh. Dapat naka-pattern. Okay? Dahil open na siya, lalagay natin dito. And yan. Ibitin natin. Okay? Ilan naman ang ilalagay natin? Kalahati. Ay, kalahati. Pag maliit na gulong, kalahati lang yan. Yan, hindi tuloy siya makahinga. Kailangan nating mag-push. Barado. Ay, barado po ang pito. Okay. Okay, yan na. Gumana na. Ay, gumana na. Kailangan lang nating i-push. So, dito ang ilalagay natin, 100 by 90 itong gulong natin, kalahati lang. Yan, nagbarado na naman. <clears throat> Okay. So, may instances talaga na nagbabarado. Kaya ang ginagawa natin, kumukuha ako ng pump. Ayan. Tapos ipapump natin. Manual pump. Para, kaya sabi ko nga, dapat i-shake nyo mabuti. Yan. Ayan, nagbarado na naman. Magpa-pump ulit tayo. Push. O, DIY lang ito ah. Shake nyo mabuti. Kailangan talagang ma-shake na mabuti. Ayan, tuloy-tuloy. So, kalahati na siya. Ayan, so ito. Kalahati lang yung nilagay natin. Ayan o, kalahati lang. Alright. So, pwede pa natin ilagay ito sa isa pang gulong. Kailangan talagang ma-shake na mabuti.
Next natin gagawin, ibabalik na natin tong valve. Ayan, babalik na natin. Ang gagamitin ulit natin, itong plastic cup ng tire sealant. So, yan ulit yung gagamitin natin. Higpitan lang natin. Ayan. Okay, subukan natin lagyan ng hangin. Ayan, minsan tinatamad ako mag-pump ng mano-mano. Kaya ginagamitan natin ng electronic na pump. Ayan. Set natin 35. Okay. Ayan. Lalagay natin tong cap. Dapat maayos yung paglagay natin ng valve. Walang singaw. Ayan. Ngayon, ang gagawin natin, tatanggalin na natin yung pako kanina. Ayan. Hinuli kong nilagay ito kasi nga para masigurado natin na makalapaglagay tayo ng sealant. Ayan o, may lumalabas na. Ay, ang haba. Paikot natin. Oh, yun. May lumalabas. May lumalabas. Paikot natin sa baba para makahanap siya ng magsisil sa kanya. Ayan. Meron pa rin, oh. Meron pa rin. Hindi pa siya nasisil. So, ito. Ito yung nakatusok. Medyo may kahabaan din. Uno. Ha? Uno. Uno na pako. Check ulit natin kung may lumalabas pa. Wala na. Ayun. So, meron pa. Meron pa. Meron pang lumalabas. Ayan, oh. Bumubula. Ayan. Medyo tumagal na. Pero mayroon pa ring lumalabas. Ano? Bumubula pa rin, oh. Medyo matindi tong butas na to. Tapos, ito pala, itong kalahati na naiwan, pwede pa natin gamitin ito sa ibang gulong. Ano, itago lang natin. Baka kailanganin pa natin ito. After how many minutes, ayan, medyo natagalan. Medyo natagalan. Ayan. So, nakasil na siya. Ayan, oh, wala nang bumubula. Wala nang lumalabas. Medyo natagalan lang ng ilang minuto yung pagkasil niya. Ayan. So, okay na.